Grabe mga idol, wild ending sa ating Golden State Warriors. Pero hindi pa huli ang lahat dahil malayo pa ang eighty-two games. Eto na, banggaan na sa Golden State Warriors versus Rockets, ang kupunan ni Kevin Durant. Kung kamakailan kasama si Stephen Curry at Kevin Durant bumuhat ng kanilang team sa Warriors. Eto na, dumadako na tayo sa first quarter sa ating pagchichismis. Eto na, Warriors ang bola, Jimmy the Buckets, bumitaw ng long distance si Bing Bing, pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw na si Jimmy the Buckets, ang idol sa mga Misamis Hate. Eto na, Sengun, may hawak ng bola. At ito na, bumitaw ng long distance si Bing Bing, pasok ang kanyang binitawan. Naghalimaw na ang mga binitawan na long distance relationship. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Eto na, Rockets, bumitaw ng floater, hindi napasok. Buti na lang, na-follow, na-follow ni Kevin Durant. Kaya nga, mag-follow na kayo sa akin. Mga idol, dumadako na tayo sa second quarter sa ating pagchichismis. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Hindi pala ito si Kiddy, mga lods. Eto na, Warriors ang bola. Ito na, pasa kay Pods. Pods, bumitaw ng long distance si Beng Beng. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Aray ko, parang sinaniban ni Stephen Curry. Eto na, Stephen Curry, may hawak ng bola, bumitaw ng long distance si Bing Beng, pasok ang kanyang binitawan na long, long, long bomb. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Naghalimaw na ang ating idol si Stephen Curry na mayroong record seventy-three nine. Aray ko, sakit ng mga pamalo mo. Entering the third quarter, ito na, bumitaw ng fadeaway gold for two ang binitawan ni Buddy Hield. Parang sinaniban ni Nowitzki ang halimaw sa Dallas Mavericks. Aray ko, ang sakit na naman ng mga pamalo mo. Eto na, Stephen Curry, may hawak na bola, steal, steal ang Rockets. At eto na, nagmamadali, ito na, bumitaw ng long distance si Beng Beng, pasok ang kanyang binitawan. Eto na, score, hatid natin sa minute na oven, seventy-two sixty-seven lamang ang ating Golden State Warriors. Mga idol, dumadako na tayo sa ating final na pagchichismis. Ay, fourth quarter na pala. Eto na, Rockets sa bola, sumasalaksak, pasa kay Sengun, Sengun, bumitaw ng slow-mo, slow-mo wrestler. Aray ko, ang sakit ng mga pamalo mo. Eto na, Stephen Curry, bumitaw ng long distance relationship, hindi napasok ang kanyang binitawan, rebound by Caprisaliti, at ito na, Pods, sumasalaksak, at ito na, hindi napasok ang kanyang salaksak, buti lang na-follow ni Caprisaliti, kaya nga, mag-follow na kayo sa akin. Eto na, Horford Ranger, may hawak ng bola, dumidiskarte sa ere, at ito na, pasa, at ito na, sumasalaksak, good for two, ang kanyang salaksak. Eto na, Caprisaliti, may hawak ng bola, nagmamadali, dumidiskarte sa ere, at ito na, pasa kay Jimmy the Buckets, Jimmy the Buckets, sumasalaksak, pasa naman kay Stephen Curry, at ito na, Jimmy the Buckets, good for two, ang kanyang salaksak. Ito na, Rockets ang bola, Sengun, may hawak ng bola, at ito na, dumidiskarte sa ere, at ito pasa.
Balik na naman kay Sengun. At ito na, bumitaw ng fadeaway code for two ang kanyang binitawan na short distance relationship, mga idol. At sa wakas, at sa wakas, natalo ang Warriors.